Kayo ang uh, tatawagan namin dahil uh, yung mga ibang kasama natin siguro eh nandiyan pa, nakabakasyon, nasa labas pa. Eh kaya dumiretso na kami sa inyo dahil naalala ko minsan may pinail po kayo na House Resolution patungkol sa mga kuryente yata yon, tungkol sa Meralco if I'm not mistaken.
Yes.
Kaya naalala namin na I think ikaw ang pinakamaganda siguro tanungin kasi marami ng mga L G U, mga mayor, ang ayaw na sa kanilang mga power uh, distributor sa kanilang lugar dahil palpak laging brown out.
Uh, yeah.
Pero hindi magawa palitan because nakaprangkisa at may prangkisa na twenty-five years, fifty years sa Kongreso.
Yes. Correct.
Kung anong suggestion mo?
Yes, yes.
Anong maganda kayang gawin dito?
Actually talaga no, marami tayong problema dito sa ating mga energy sector eh, lalo na sa distribution utilities saka dito sa transmission na uh, utility. Na kung saan tong transmission utility, iisa lamang yan, meron yung natural monopoly na tinatawag kasi walang wala silang kakumpetensya kundi sila lamang yung uh, N G C P.
Oo. Aha. Aha.
At uh, sila lamang ang naghahatid ng kuryente na nanggagaling sa generator, sa power plant, papunta sa mga distribution utility.
Oo.
Kaya namamonopolize nila yan. Binigyan natin sila ng twenty-five years na concession agreement.
Oo. Oo.
At uh, ito ay uh, siguro mga thirteen years na po sila na sila namamahala. Pero sa kasamaang palad ay hindi nila nagagampanan ng kanilang katung- ang tungkulin. Sa katotohanan ay nung sa Panay, nung nakaraang taon, nung, uh, nung April po, ay uh, nagkaroon ng total blackout dyan po sa Visayas region.
Aha. Oo. Oo.
Dahil ito sa, sa kapabayaan ng N G C P. At ito'y naulit nung January two.
Oo.
Kaya nakakabahala na yung ginagawa ng N G C P.
Pero kung nakausap namin sila kahapon na uh, eh, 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 with your indulgence, eh sinasabi na hindi namin kasalanan na uh, Kong Erwin kasi uh, kami naman eh nagdi-distribute lang kami
Yes. Mm.
Hmm.
yung mga power uh, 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 companies ang may problema dahil wala sila uh, wala silang uh, sinupply sa amin na kuryente.
Plants. Ah.
Pa- paano ho yan yung excuse na yan, Kong Dan?
Hindi totoo yan kasi nakita ko yung graph na galing sa I M A P. Ang I M A P is a market operator. Ang market operator, siya ang naga, siya ang uh, nakakaalam nung kung ano yung nangyari doon din sa control center ng uh, N G C P bilang sila naman yung system operator.
Aha. Oho. Oho. Oo. Oho.
At uh, having said that, ay uh, nag-meeting sila ng uh, R D C, ng Regional Development Council ng, uh, ng Iloilo at yung provincial government ng uh, Iloilo as well. At doon napatunayan ng I M A P, ano, na nagsalita sila at sinasabi nila na ang, uh, ang fault ay hindi nanggaling sa mga generators, kundi mismo doon sa transmission. And tomorrow, sa hearing natin sa N G C P, ay patutunayan natin doon kung bakit sila ang nagkamali.
Mm.
Sapagkat bumitaw ang mga generators dahil nagkaroon ng over or under frequency nung ating pong, nung ating pong transmission grid.
Mhm.
As a matter of fact, ay mapakita, mapapakita po natin doon na yung speed ng ating pong uh, kuryente na sixty hertz ay bumaba.
Oho.
At kapag bumababa yon ay mag-automatic yung mga generators, magbibitawan yan. Kaya yung, yung anim na, na planta ay sabay-sabay bumitaw. Alam mo, uh, common sense dictates eh.
Hmm.
Kung ang mga plantang ito ay sabay-sabay bumitaw, ng iisang kadahilanan ay nagtuturo sa iisang cause. At yan ay uh, kitang-kita doon sa sa graph ng uh, ng I M A P na ipinresent po sa gobyerno ng uh, Visayas at doon mismo sa Iloilo government.
Oo. Oh. Oh.
Patutunayan natin yan tomorrow, partner.
Anong oras ba yung uh, hearing, uh, Kong, uh, Kong uh, Fernandez?
I think I think ang hearing is uh, alas diyes. Alam mo kasi ano yan eh, uh, uh, Congressman, uh, yung supply and demand na tinatawag, yung kuryente natin na dumadaan dyan sa, sa grid nila, dapat yan laging equalize yung, uh, yung load, yung, yung, yung requirement, yung pangangailangan ng Panay o ng Visayas.
Alas diyes, ah. Right. Tama. Tama. Kasi, pag, pag ini-interview kasi sila, ang N G C P, Kong, parang wala silang kasalanan dahil sinasabi, dumadaan lang sa kamay namin at pinapasa namin.
Dumadaloy lang daw.
At kaya nga,
Wala, wala ho kaming control dyan. Yan ang sinasabi lagi nila eh.
Turo na turo.
Oo.
Mm.
and that's the reason why we will uh, take their oath tomorrow, para na sa galon, under oath sila. At kapag nagsinungaling sila at napatunayan natin through all the data and the documents coming from them, ha, galing sa kanila yun eh.
Oo. Oo.
Mm.
N G C P yun eh.
Oo.
Tapos naka, naka, naka ano lamang, naka-share lang yun dun sa market operator na I M A P.
Oo.
Pag nagsinungaling sila, uh, ano, Congressman, I think uh, I, I will be compelled to uh, cite them in contempt.
Ah, okay.
Dapat na bang reviewin din dito, Kong, ang kontrata ng mga, pati na mga power distributor, yung mga planta, uh, hindi lang dyan sa Panay, kundi dyan sa Batangas din, sa Palawan, sa Albay, sa Davao.
Oh. Tama. Correct.
Yes, at uh, ang, ang katotohanan niyan, nag-file na si uh, Congressman na Sandro Marcos.
Mm.
Isa sa mga problema na kinakaharap natin dyan ay yung uh, tinatawag nating mga taxes na binabayad din nila.
Mm.
At uh, doon sa mga kinikita kasi ng N G C P, almost ninety-five percent ang napapunta sa dividend. At uh, usually ang napapunta lamang sa development ay napakababa ng, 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 ng uh, porsyento.
Sos.
And uh, that's the reason why we filed yung ating pong uh, review ng kanilang franchise doon po sa committee ng franchise.
Aha.
Para na sa ganun, makita po natin kung nagagampanan nila yung kanilang tungkulin.
Ah. So.
Alam mo, uh, nakakatawa eh, dahil nga mismong E R C na rin ang nagsabi na ito yung sinabi ng presidente natin na kailangan ng i-expedite ang reset, yung pagko-compute ng kanilang uh, transmission rate na hindi nila kinompute noong twenty sixteen hanggang kasalukuyan.
Oh. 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 Right. Aha. Aha.
At ang sabi ng E R C, ito, sila nagsabi nito, E R C, si Chairman Monalisa Dimalanta, sumobra sila ng singil noong twenty sixteen hanggang twenty twenty ng almost thirty-five billion pesos.
Aha. Nako. Sus, Mariusip.
Mm.
At ako, ang aking, ang aking pananaw at aking computation noon pa man ay naglalaro yan sa seventy to eighty billion. Kaya, uh, halinawa, ano, maibalik nila ito ng, uh, ng cash sa ating taong bayan at naniniwala ako na maibabalik yan dahil nga po kumikilos na po ngayon ng E R C.
Oo.
As, at uh, ang isa pa dito, uh, Congressman uh, uh, Erwin at uh, Aljo, Yung pong uh, sinasabi nilang uh, overcollection din ang N G C P in accordance with E R C, again, ha, si Chairman Monalisa nagsabi na yung hinihinging three hundred eighty-three billion ng N G C P, ang inaprubahan lamang ng E R C is one hundred eighty-three billion.
Oh.
Yung two hundred billion na sobrang siningil nila ay uh, ang, ang nire-represent noon ay yung kanilang mga corporate social responsibility, yung kanilang mga tinatawag na mga salary and bonuses, at, at yung kanilang mga advertisement at yung kanilang mga commercial na ginamit sa iba-ibang pamamaraan ay dapat nilang ibalik sa taong bayan.
Mhm.
That will cost us two hundred billion to be refunded to our people.
Oh.
And at the same time, yung seventy billion na overcollected naman sa transmission rate na kanila itin- na hindi nila kinompute.
Eh. Ang ay ang balita ko, nasa China na raw po yung uh, yung uh, kinita ng mga dividendo nandun pinadala sa China.
Nako.
So, paano pa ibabalik ko rito yan?
Nasus, yan. Big.
<laughs> Anyway, kung uh,
<laughs> Pero mahirapan. <laughs> Alam mo, uh, Erwin, hindi pe pwedeng hindi nila ibalik ito. Eh. Dahil ito po ay uh, naka, naka, nakalagay sa rules ng uh, E R C as well
okay.
Hmm.
So,
that anytime, no, pwede under Article thirteen, kailangan lang i-correct yung uh, error and correction that uh, is being uh, uh, provided in the provision of the rules on the transmission rate.
so hindi kayo mangingiming uh, congressman at isa kayo doon ang uh, titindig para uh, sabihin uh, kansilahin na ang prangkisa nitong N G C P kung talaga mapapatunayan wala silang ginagawa at mukhang hindi na nila nagagampanan ang kanilang trabaho?
Actually, na-file ko na yun ng uh, August pa. Uh, pinare- pinare-revoke ko nga yung prangkisa nila eh.
Okay.
Dahil nga sa kanilang mga violation. I filed that last year and I hope that uh, uh, the Committee on Franchise will hear that together with the uh, resolution that was filed by the Congressman uh, Sandro, Sandro Marcos.
Aha. Oo. Pwede bang isama na rin bukas, Kong, yung mga iba't ibang, uh, ito, reklamo na talaga ng mga tiga Batangas. Dahil may marami akong staff na tiga Batangas, nirereklamo na itong Batelec, pati sila mayor, nirereklamo na. Itong uh, Aleco Albay Electric Cooperative, itong uh, Doreco Davao Oriental Electric Cooperative, pati Paleco, Palawan Electric Cooperative, bata pa ako, Diyos ko po, eh, puro, eh, hindi ba pwedeng isama na lahat ng mga may problema at may mga diferensya ng mga power companies na kung uh, napapanahon na ba na kanselahin ang kanilang prangkisa, uh, Congressman?
Yes. Ito naman, ito namang mga uh, ano natin, mga tinatawag na kooperatiba, sila ay mga distribution utility.
Opo.
Ang isa sa mga problema dyan ay yung kanilang uh, kontrata na tinatawag na competitive selection process.
Aha.
Nag-undergo yung mga yan dyan eh, sa competitive selection process. Namimili sila ng mga magsusupply sa kanila ng kuryente. Palagay ko ang may problema dyan ay uh, per uh, kooperatiba, uh, yung mga board of directors.
Uh.
Sometimes uh, Mali yung pagpili nila ng klase ng kuryente na bibili nila. Imbis na napapamura, ang ah, kanilang ginagawa ay kumukuha sila ng mahal na kuryente.
Oh.
At minsan, alam mo na, dahil mas gusto nila yung mahal, dahil nga merong ano, di ba?
Oh.
Kaya mahi, ang daming ang daming problema natin sa industry.
Oh.
At sana nga itong transmission ah, company, company yung N G C P, saka yung ating mga distribution utility na malalaki, dapat makikooperate.
Hmm.
Kasi eventually, kapag naayos natin itong sa distribution utility like Meralco, tupalo na yung mga kooperatibang yan.